Ani
Ano, Ligao, Tabaco.
Ah Ah, ay ito pala yun, oh, may ano igdi oh, tiga patigao na.
iyo, hanggang digdi sa naman ang patigaan kuya.
Ah, iyo.
Kaya harani palan kung maano ka nin ma-commute ka.
Oo, doon lang pala. O pag na-commute ka doon bababa tapos kaunting lakad sana.
Oo, tapos maano ka ng Trimobile.
Iyo.
Mapato duman sa subdivision na to. Raram naman ninda.
Nakalabog lang ah. Paano daw ka na?
Ay.
Tiwi. First time ko baga nakarating hindi Maylel.
<laughs>
Alam mo hanggang Naga lang naman ako.
Hmm.
<laughs> Tapos iyon na.
Ini kan
Ito pala ang Tiwi.
kung ano kuyan, day bali mahal-mahal, day bali kung madisponer ako ning kwarta, basta dai siya nakin mga bilang.
Okay naman na, di na nag-ugong.
Masakit ano.
Mahirap na pag may naramdaman, Maylel, uy.
Hmm. Oo, pirang bundok ang tinawid ta.
Kaya <laughs> layo kaya. O si May Poret sa sunod naman ang kasama mo. Uy, may sementeryo pala yan.
Sementeryo, sementeryo ng
Kabilaan.
ibong-ibong pala no, kabilaan.
Kaso lang haloy-haloy man sana, Maylil. May nagbagong dating nga, Maylil, pang fifty-six na yata ito.
Ah.
Oo.
Nag-uli kasi nga siguro ang oras nila hindi na kayang abutin pa.
So, ano baga, sa kaulay ko kasubago.
Ano daw ito?
Taga ano, taga Tabaco man lang kaya okay man lang.
Dapat mabalik sila, agahan na nila.
Hmm.
Paano, biro mo naman, alas siyete tayo nandun. Anong oras na ngayon?
<laughs> Nakaano tayo, alauna na.
Diyos me. Kaya,
Ang kada saro kayang pasyente, treinta minutos ang pinaka kuyan.
iyo, pero pag yung ano siguro, Maylel, na hindi siya masyadong ano, kaya siguro hindi aabutin ng ano to. Maganda ba yung pigmamassage-massage nila na ano to? Rechargeable ito? Anong tawag nun? Pang, yun baga ang bago ngayon pang ano sa stroke. Pang massage nila.
Ano yung sa kamay mo, biday na mag ano? Na, nadidikit mo na?
Di pa.
O di kailangan pa palang i-anoan.